Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Sa pagpapatuloy ng istorya ay magkasama pa rin si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila ay nakatingin sa bahay na ginagawa at ang bahay na ito ay syempre bahay nila Miss Reychelle. Natutuwa din si Kuya Roel para kay Miss Reychelle at para sa kanyang pamilya sapagkat sa wakas sila ay magkakaroon na ng bahay. Paulit-ulit niya ring sinasabi sa dalaga na napakaswerte daw niya at ng kanyang pamilya dahil sila ay nagkaroon ng oportunidad na matulungan. Nag-agree naman dito si Miss Reychelle at sinasabi niya na talagang sobrang thankful siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sabi pa ni Kuya Roel, grabe no, talagang sobrang swerte ng pamilya niyo, Reychelle, kasi talagang na-champion niyo talaga sila Kalingap RAB. Eh, sino nga bang tao talaga na magpapatayo ng bahay para sa iba, di ba? Sabi naman ni Miss Reychelle ay, oo nga eh, kaya sobrang thankful kami sa Kalingap team kasi kung hindi dahil sa kanila, talagang wala pa rin kaming bahay ngayon at kawawa pa rin yung mga kapatid ko.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Nagkaroon naman ng payo si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Sabi niya, alam mo Reychelle, dahil sa sobrang swerte nyo, sana magpatuloy kayo kung ano talaga kayo sa umpisa. Dapat huwag kayo magbago ha, at saka stay humble kasi lalo tayong i-bless ni God pag ganun yung attitude natin. Kaya masaya din kami natulungan kayo kasi talagang mababait kayo at hindi kayo nagbabago.
Natuwa naman si Miss Reychelle. Sabi pa ni Kuya Roel, at saka yung mga binibigay ng mga sponsor natin, dapat gastusin niyo yan ng tama. Kaya alam naman namin na talagang pinapahalagahan niyo yon kasi nakikita naman namin na binibili niyo yon sa mga magagandang bagay. Kaya pinagkakatiwalaan namin kayo at lalo namin kayong tinutulungan dahil talagang na-prove namin na ang mabait niyo talagang tao. Kinilig naman si Miss Reychelle sapagkat talagang na-appreciate siya ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Habang nag-uusap si Kuya Roel and si Miss Reychelle, ay may naalala si Kuya Roel. Sabi niya, "Ay, oo nga pala no, malapit na pala yung birthday mo, Reychelle. Buti na lang talaga naalala ko. Alam mo ba na ang tagal-tagal ko na talagang inaabangan yun?" Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, "Ha? Di ko na nga maalala yung birthday ko eh." Kaya naman natawa din si Kuya Roel sapagkat nagpapanggap pa si Miss Reychelle na hindi niya alam ang kanyang birthday. Sabi naman ni Kuya Roel, "Ano yun? Nagka-amnesia ka?" Natawa naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Next naman na tinanong ni Kuya Roel ay kung ano daw ang plano ni Miss Reychelle para sa kanyang birthday. Sabi niya, "Reychelle, ano nga pala yung plano mo sa birthday mo kasi di ba malapit na?" Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, "Ha? Eh, wala naman akong plano eh. Parang wala din ako naiisip. Okay na sa akin nandito ako sa bahay." Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Di ba sabi ng papa mo, magkakatay kayo ng 3 baboy tapos mag-videoke kayo? Masaya yun." Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabi niya pa na, "Hindi, parang ayoko nga na maghanda eh. Okay na sa akin yung kasama ko yung pamilya ko at masaya kami, at least makakapagsimba ako." Talagang makikita natin na napakabait ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, This time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi pa ni Miss Reychelle, alam mo sa birthday ko parang dito na lang ako sa bahay. Masaya din naman ako dito eh. And may balak kasi ako magsimba kaya hindi ko lang alam baka wala na din akong celebration. Sabi naman ni Kuya Roel, eh ako, hindi ba ako kasama sa mga plano mo? Kinilig naman si Miss Reychelle at nag-reply. Ang sabi niya, tinatanong pa ba yan? Mas kinilig naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dahil sinabi ni Miss Reychelle na magsisimba siya, ay syempre may sinabi din si Kuya Roel. Sabi niya, eh di kung sa birthday mo magsisimba ka, okay lang naman sa akin eh, e di susunduin kita. Kinilig naman si Miss Reychelle. At nagtanong din muli si Kuya Roel. Sabi niya, Reychelle, ano ba yung gusto mong regalo sa birthday mo? Matagal na nating hinihintay yun eh. Kaya parang gustong gusto talaga kita regaluhan. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabi, wala, okay lang sa akin kahit wala kasi masaya naman na ako kahit walang regalo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na
Sabi pa ni Miss Reychelle, alam mo, masaya talaga ako kahit wala akong regalo. Sabi naman ni Kuya Roel, eh sige na, gusto kitang regaluhan eh. Tinatanong ko lang kung anong gusto mo. Sabi naman ni Miss Reychelle, eh ba't ko ba kailangan ng regalo? Okay lang naman kahit wala yan sa birthday ko. Basta kompleto yung pamilya ko at nandyan ka. Kinilig naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa huli ay sinabi ni Kuya Roel kay Miss Reychelle na ikaw bahala, basta kung ano man yung plano mo, lagi ako nakasupport. At hanggang doon na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!